Hi guys! So, mag-vlog tayo ngayon. And, sorry nga pala itong pakiramdam ko ah. And then ako pala yung alcohol kasi may germs yung mga yan. Sorry nga pala na may last time di ako nakapag-vlog. Kasi may school ako. So, ang pangalan niya daw ng nag-comment ay Blue. Sino Blue? Bakit blue pangalan mo? Yes. Ito paint natin siya dito. Ay. Sorry. Blue. Ayan na siya. And tinignan ko nakapalo nga siya. And tatlo lang is 1, 2, 3. 3 lang. So, uunahin natin ay red. Wala na kasi akong ganun, kaya ito na lang. Relo. Relo! Ito guys. Ganito to cute. Cute lang to, pang design lang sa mga. And next, boring sticker, one sticker. This is one sticker. Okay. Wait, wait, wait. Sorry guys. This one, sticker. Yellow. Yellow guys. Ito guys, tatlo. Ito. Ito naman. Ay, ito naman guys, labubu. Umiikot yung ulo. So, next is blue papel. Ito siya. And by red headset. This is headset. Bye! Thank you! Send your location niya. Sinend niya sa akin yung location niya eh. So, thank you. Bye! Ay, may nakalimutan ako. May free palang isang labubu. So, free yung isa ito. And dalawa na yung labubu. Thank you. Bye!